Ano ang mangyayari sa katawan mo kung tubig na lang ang inumin mo at hindi ka na inom ng mga soft drinks, mga three in one coffee, at iba pang mga matatamis na inumin, ayon ito sa pahayag ni Doctor Willie Ong.
Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-follow ang aming page, King San Juan, at kung nagustuhan nyo ang mga nilalaman ng mga videos, i-share, i-like, at mag-iwan ng comment sa aming comment section at mag-subscribe sa aming YouTube channel, Healthy Tips, at i-turn on ang notification bell. Now, you won't miss any of our new videos.
Una, kung ikaw ay may high blood pressure, maaari itong bumaba at maging normal. Pangalawa, maiwasan mo ang pagkakaroon ng sakit sa bato dahil mafo-flush out lahat ng mga dumi sa iyong katawan. Pangatlo, bubuti na rin ang daloy ng dugo sa katawan. Pang-apat, kung may problema ka man sa iyong tiyan, unti-unti na itong mawawala dahil tubig na lang ang iyong ininom. Panglima, mababawasan din ito ang iyong stress level sa katawan. Pang-anim, unti-unti na ding gaganda ang iyong balat. Pang-pito, mas bubuti ang kalusugan ng iyong puso. Tandaan, ang pag-inom ng sapat na tubig ay may malaking epekto sa ating kalusugan, kaya iwas-iwasan mo na ang mga nakakasamang inumin na yan. At yan po ay ilang minutong dagdag kaalaman para po sa ating magandang kalusugan. Uli ako po si King San Juan. Good day po sa inyo lahat. God bless po.
Please be kind and share the info in the comments. Click the like button and share this video with your family and friends, so don't forget to follow King San Juan. We hope you enjoyed learning.